Ako ay isang adventurous. Gusto kong daanan yung mga lugar na bago sa akin. <laughs> Yes mga boss, nandito pa rin tayo sa may Tiaong Interchange at yun yung huling pinasadahan natin ay dito sa may pinaka toll gate nitong Tiaong Interchange. Tapos ay minotor natin yan hanggang doon sa may direksyon na papunta ng San Pablo at kung makikita nyo naman ay sadyang napakaganda na. At ngayon naman mga boss ay nandito tayo sa may makalampas lang ng Tiaong Interchange, yung diretso ng Lusacan o direksyon papunta ng Lucena City o Candelaria. Dito lang po sa may Lalig, Tiaong Quezon. At yun ang inyong mapapanood ngayon sa video ito. Sana ay magustuhan nyo. Gawa ng ito na yung magtutuloy-tuloy na daan papunta ng Candelaria. Pinapatag na po ito, tinatambakan na. At ngayon nga ay sinubukan nating motorin dahil ngayong panahong ito ay hindi maulan. Walang putik ang dadaanan natin kaya sinubukan natin. At yun nga, makikita nyo sa video ito na talaga namang tubigang tubigan yung kanyang dinaanan. Na sadyang pagkaumulan ng malakas ay sigurado magbabaha dito sa lugar na ito. Kaya kailangan ng tambak na marami dito sa may Lalig, Tiaong Quezon. May nakita ako kanina dito, malayo pa ako, ay asbok na klaseng yun ay truck magtatambak. Pero ako ay gusto kong <laughs> makita kung ano ang nangyayari dito. <laughs> Yan. Eh, lusot naman na yata dun eh.
Galing yan dun mga boss sa may overpass ng Tiaong Interchange. At gusto ko lang dumaan dito para makita kung ano nangyayari na dito. Ito ay dating tubigan, katubiganan, na ngayon ay tinambakan na. Kita nyo naman yan, oh. Putik, dahil nga yan ay ang itinatanim dyan ay palay. Ano, may mga mangga pa. Oops, lalim. Sigurado nung umulan dito ng malakas, walang madaanan ng tubig. Nakakaawa yung mga taga riyan pagka lumakas ang ulan. Maiipunan ng tubig, walang ano eh. Culvert, saan pagka may culvert dito? Mayari. Pag lumakas ang ulan diyan. Ako lang nadaan dito siguro eh. Siyempre. You know. Dating tubig. Ayan, may culvert pala naman dito. Ang linaw ng tubig, oh. Tabi-tabi po. Ano, tubigan dati yan, hindi na tinamnan ngayon dahil gagawin ng expressway. Sira na. Hanggang saan kaya yan? Hanggang dun. Ba't kaya ako inilawan? Ano ibig sabihin kaya nun? Ha? Ah, hindi. Okay, dadaan lang. Tay! <clears throat> Nakakalusot na doon? Doon. Ah. Nakakalusot. Lusakan. Hindi. Hindi ba? Hanggang saan lang may ilog doon? Ah, anong barangay to, Toy? Ah. Lalig? Thank you. Kalamigan? Thank you, thank you. <laughs> Calamigan pa pala to. At kaya tayo hinahanap ng ano eh. Oh. Napagkamalan pa ako. Ayun yung ano, yung interchange. Pwede naman na pala lumusot doon. May nadaan nga doon. Oh. <laughs> Sa susunod na dadaanan natin to ay lampasan na tayo hanggang Lusacan. Kita nyo naman ang sitwasyon dito, talagang tinabunan ang malambot na lupa na dati ay palayan. Yari, pagka lumakas ang ulan, makukulong ang tubig diyan. Ano? Nakatambakan doon ng batong malalaki. Takot-takot na tambak ang mangyayari dito. Kung anong pagkain ay pinison, aangat at aangat yung malambot. Uwi na tayo. Okay na yun. Ang mahalaga ay napuntahan natin tong Lalig. Aring parte ng Lalig. Ayun yung overpass oh. Papunta ng Tiaong. Tiaong Dolores. Dito tayo kumanan, pinuntahan natin. Hindi maputik ngayon eh. Dati hindi ako makapasok dito gawa ng maputik. Ay ngayon ay napasok na natin. At uwi na ako Dolores. Taga rito lang naman ako sa Dolores eh. Kaya nga madali ako nakakapag-update ng mga nangyayari dito sa SLEX TR4 Tiaong at saka hanggang San Pablo. Siyempre, dala ko din naman ng Santo Tomas. Nagtatrabaho sa Batangas eh. Kaya pag uwi ko, bago ako umuwi dito, dinadaanan ko na. Kaya hindi nasasayang ang ating oras. Diyan mga boss, ang ating update na naman sa araw na ito. At maraming salamat sa panonood ng ating mga video. Patuloy niyo lang pong subaybayan ating mga palabas at sana ay magustuhan nyo. Sana ay nakukuha ko yung gusto nyo sa aking pinapalabas.
Uwi na ako at ako'y giniginaw na, malamig na dito sa amin. Bye bye mga boss. <laughs> SLEX TR4 makakarating mo lang sa Laguna at Quezon Province.